Today, magsosurvive tayo dito sa lugar ng Bicol Albay. Pero saan dito? Ang Bicol Albay ay may tatlong city: Legazpi City, Ligao City, at Tabaco City. At gamit ng ruleta, ito ang magdidikta saang city tayo magsosurvive. Pero hindi ako ang magpapaikot nito, kundi si...
So ayun guys, kasama natin ngayon dito si Arieto, ang taga Bicol, kauna-unang subscriber ko dito sa Bicol.
Yo, what's up?
Then ngayon, siya ang magpapaikot ng ating ruleta dito. Meron tong tatlong city, ang Ligao, Tabaco at Legazpi. So ready ka na? Kung saan tumapat to, doon ako mag-survive.
Ready na. Okay, ikaw ready ka na?
So sige, ikutin mo na.
Sige, sige, sige. Natin.
Okay. Anong mga? Legazpi, boss!
At dahil sa Legazpi na tapat ang ruleta, pumunta na agad ako dun para simulan ang challenge.
So ayun guys, alis na ako. Boss, alis na ako, boss.
Paano yan? Mag-ingat ka. Sure ka na ba dyan?
Oo. Ano bang maipapayo mo sa akin para maging ligtas?
Siyempre, yung mga gamit mo, unahin mo. Eh, pagka nasa alanganin kang lugar, alam mo na, wala ka sa lugar nyo. Siyempre, di mo pa kabisado. Pagka medyo alanganin na lugar, batsi ka na, lakas sa tao. Yun lang naman eh.
Okay. Sige, thank you.
Totoo, hindi ko alam at kabisado ang lugar ng Legazpi. At ngayon lang rin ako makakapunta sa lugar na iyon. Kaya kinakabahan talaga ako.
So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Legazpi para mag-survive. So tara, simulan na natin tong challenge na to kasi sobrang excited na ako kung ano yung mangyayari sa akin sa buong maghapon. Let's go!
Simple lang ang rules. Kailangan kong makasurvive sa lugar na ito na walang hinihinging tulong kahit kanino.
So ayun guys, kailangan muna natin makahanap ng hanap tayo ng mapaglalagyan ng tubig para makainom tayo. Kukuha tayo ng tubig doon sa loob ng SM. Yan. Yan tayo kukuha ng tubig. Ngayon, hanap muna tayo ng mapaglalagyan natin na bote.
Alam kong mauuhaw ako habang iniikot ang lugar ng Legazpi. Kaya tubig agad ang unang goal ko sa challenge na ito. Kaya naghanap na agad ako ng bote. Nag-ikot-ikot ako sa paligid ng SM Legazpi. Pero mukhang mahihirapan ako. Ang linis ng Legazpi City at wala kang makikitang basurahan sa lugar na ito.
Guys, di ako makahanap ng bote. Sobrang linis ng Legazpi. Grabe ba? Guys, papasok tayo sa SM. CCR tayo saglit. Dun, dun, dun.
Nag-CR muna ako.
At bago lumabas ng SM, nag-enjoy muna ako dito sa loob. Tamang palamig na rin. Kapagod kaya maglakad-lakad. Pero bigla akong nilapitan ng guard. Bawal daw mag-video, kaya naisipan ko na lumabas. Pero bago ako lumabas, may mga Bicolano na nakakilala sa atin.
Sige po, hello po kayo sa vlog. Hello po. Hindi po ba mapagalitan dito? Thank you po, thank you po. Salamat po, salamat po. Thank you po. Thank you po. Ano boss? Ano pangalan mo, boss?
Lance Piano. Hello.
Hello po. Hello boss. Hello po. Sige po, thank you po sa thank you po.
Ingat po sa biyahe, ingat.
Sige po, salamat po. <laughs> Thank you po.
Nakakatuwa na merong nakakakilala sa atin sa Legazpi City. Kaya balik tayo sa challenge.
So ayun guys, lalayo muna tayo dito sa SM. Di tayo makahanap ng bote kasi malinis talaga dito. Sobrang linis. Nauuhaw na ako. Kapag di pa ako nakakita ng bote, iinom tayo sa karinderya nang walang paalam. <laughs>
Nagpahinga muna ako saglit. Pagkatapos magpahinga, ready na ulit para maglakad-lakad. Gusto ko puntahan yung sinasabi nilang magandang park sa lugar na ito. Baka doon makapagpahinga ako ng maayos at makakita na ng bote ng tubig.
Guys, pahinga tayo saglit. Di ko alam kung saan na to. Grabe pawis ko sa likod.
Pagkatapos magpahinga, naglakad ulit ako. Hindi ko alam saan ako dadalhin ng mga paa ko. Basta tamang tingin lang ako sa Google Map. Nakakaramdam na ako ng pagod at uhaw kakalakad. Lakad dito, pahinga doon, lakad dito, pahinga doon.
So ayun guys, layo ng nilakad ko. <laughs> Nandito tayo ngayon sa Ayala. And hanapin ko yung park na nakita ko nakaraan sa Google Map. Doon tayo maghahanap ng bote na pwedeng lagyan ng tubig. Pahinga lang ako konti kasi pawis na pawis na yung likod ko dahil sa bag na to. Ah, naugutom na ako.
Pagkatapos magpahinga, lakad na naman. At maya-maya, narating ko na rin ang park na nakita ko sa Google Map. Dito, makakapagpahinga talaga ako. Kaso ang problema, wala akong makitang bote sa lugar na ito. Talagang inaalagaan nila ang kapaligiran. Wala kang makikitang kalat sa paligid.
Hello. Nandito na ako ngayon sa park dito, sa tapat ng simbahan. Diyan na. So dito muna ako magpapahinga. Papagod na ako, nauuhaw na rin ako sa totoo lang. Ang linis dito. Guys, uhaw na uhaw na ako sa totoo lang. Grabe tong challenge na to. Nahirapan ako sa challenge na to.
Totoo, nahirapan ako sa challenge na ito. Hindi ko expect na ganito kalinis dito sa Legazpi. Kaya ipinahinga ko muna yung pagod ko. Sinubukan kong matulog para lumipas ang oras at makalimutan din ang gutom. Habang nagpapahinga, alam nyo ba guys na ang pinakamalawak na city dito sa Bicol ay ang Legazpi City. Sobrang daming pasyalan dito at ang gaganda pa ng view. Hindi kakayanin ng isang araw mo para ikutin ang buong Legazpi City.
Dito na ako nagpahinga at nagpalipas ng gabi. Ito na ata ang challenge na sobrang unexpected ang nangyari. Babalik ulit ako dito sa Legazpi City, hindi na para mag-survive kundi para ikutin at mamasyal at mag-enjoy dito sa Legazpi City.
Grabe tong challenge na to. Legit, nahirapan ako sa challenge na to. Pero sabi nga nila, kapag nahihirapan, mas gumaganda yung kwento.